Isang batang demonyo, inalipin at inabuso. Bawat peklat, regalo sa kanyang kaarawan. Ngayon, isa na siya sa tatlong hari ng Demon World at handa ng gumanti. Ito ang kwentong hindi mo napanood sa anime. Ito ang totoong impyerno ni Mukuro. Si Mukuro ay isang malakas na babaeng demonyo mula sa Demon World. Isa siya sa tinaguriang tatlong hari ng Makai, ang pinakamakapangyarihang nilalang sa mundong ito. Ayon mismo sa may akda na si Yoshihiro Togashi, isa siya sa mga paborito niyang karakter at gusto sana niyang mas mapalawak pa ang istorya ni Mukuro bago matapos ang serye. Sa anime version ng YuYuHakusho, binago ang background ni Mukuro para hindi ipakita ang mas madidilim na bahagi ng kanyang nakaraan, lalo na ang tungkol sa kanyang pagiging alipin ng karumihan para ito'y maipalabas sa TV. Pero sa manga, mas detalyado at mas brutal ang kanyang pinagdaanan. Sa video na ito, tatalakayin natin ang bersyon ng istorya ni Mukuro na hindi ipinakita sa anime, partikular na ang mga eksenang nangyari matapos sa episode 112. Habang nagpapatrolya si Vincent bilang bahagi ng utos ni Enkai na bagong leader ng Demon World, binisita niya si Mukuro. Gusto niyang makipag-sparring at makita ang tunay na lakas nito. Ngunit hindi interesado si Mukuro sa labanan hanggang sa banggitin ni Vincent ang pangalang Chikou, isang dating slave trader at ama-amahan ni Mukuro. Dito, biglang nagbago ang tensyon. Naalala ni Mukuro ang taong sumira sa kanyang pagkatao. Mula pagkabata, ibinenta na si Mukuro bilang alipin kay Chikou, isang halimaw na ginagawang slave ang batang Mukuro. Sa bawat taon ng kanyang buhay, sa halip na regalo, binibigyan siya ng peklat at tuwing siya'y lumalaban, mas lumalala pa ang pang-aabuso sa kanya. Minsan pa'y ikinulong siya sa loob ng mabahong ilong ni Chikou habang binubulungan ng mga nakakatakot na salita. Pinaglalaruan lang siya nito at tinatawanan. At nang si Mukuro ay 7 years old na, binuhusan niya ng asido ang kanyang ulo, nananalangin na sana'y tumigil na ang kanyang ama-amahan sa pagnanasa nito sa kanya. Matapos nito, itinapon niya ang sarili niya sa kadiliman at doon nagsimula ang tunay niyang buhay. At sa isang pag-uusap, tinanong ni Vincent kung bakit hindi pa rin pinapatay ni Mukuro si Chikou kahit alam naman niyang buhay pa ito. Sinagot siya ni Mukuro ng may galit. Hindi niya gustong pag-usapan ito, ngunit sa loob-loob niya may bumabagabag. Naisip niya ang isang alaala kung saan parang nagpakita ng kabaitan itong si Chikou. Ngunit kalaunan ay nalaman ni Vincent na ang alaala palang iyon ay peke, isang hypnosis lamang para pigilan siyang magiganti. Dahil dito, gumawa ng plano si Vincent. Humingi siya ng kakaibang halaman kay Dennis, isang uri ng parasitikong halaman mula sa masamang puno na kayang pagsamahin ang sarili sa katawan ng isang host at hayaan itong mabuhay Kahit tinetorture. Ang tanging paraan para patayin ang host ay sirain ang kanyang utak. Ginamit ni Vincent ang halamang ito kay Chikou at ibinigay ito kay Mukuro bilang regalo. Ngayon, si Mukuro na ang may kapangyarihang saktan si Chikou habang ito ay patuloy na nabubuhay. Mararamdaman ang bawat sakit na dati niyang ipinaranas sa batang Mukuro. Makikita sa YuYuHakusho ang isang eksenang malungkot si Mukuro matapos umalis si Vincent, at sa likod ng anino, makikita ang katawan ni Chikou na nababalot ng halamang ibinigay ni Vincent. Wala man ang eksenang ito sa anime, ipinapakita pa rin na totoo itong nangyari sa manga. Malalaman din na nagte-training si Vincent sa kastilyo ni Mukuro at makikita rin na isinusuot ni Mukuro ang kwintas na perlas na mula kay Micaela na regalo rin ni Vincent. Isang kakaiba pero napakatapang na paraan ng pagbibigay ng hustisya ang ginawa ni Vincent at masasabi nating bagay talaga sila ni Mukuro. Parehong malupit, parehong komplikado, pero parehong may puso. Ang eksenang ito ay masyadong madilim para sa anime, kaya hindi ipinakita, at kung sakaling magkaroon ng live action adaptation ng YuYuHakusho, malamang ay babaguhin din ito para mas angkop sa mas malawak na audience. Pero sa totoo lang, ang kwentong ito ay hindi lang basta brutal. Isa rin itong paalala kung gaano kalalim ang sugat na pwedeng iwan ng pang-aabuso at kung paano ito maaaring humubog ng isang tunay na malakas na karakter tulad ni Mukuro. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-follow ang ating FB page na MrSalaysay. Maraming salamat sa patuloy na suporta, mga ka-GhostFighter. Hanggang sa susunod, at tandaan, laging maging mausisa dahil tayong lahat ay isang GhostFighter.